Ayan. Oh, sobrang baha. Grabe. Ayan. Padalawang araw nang naulan dito. Ayan, oh. Kita nyo yung baha na yan. Papunta dun. Yan, baha lahat yan. Oh. Hindi makaalis ang mga sasakyan. At baha ay. Nako, paano ako makakatawid? Tayo. Tatawid tayo. Ayan. Doon, pipili tayo ng walang baha. Ayan. Oh my God. Parang bagoong na dito. Parang bagoong yan. Ouch, ouch, ouch. Lulubog, lulubog. Ito, oh. Mahina-hina dito. Pero doon, oh. Yan. Ayan, ayan, ayan. Padalawang araw nang naulan dito. Buti ngayon, tila na. Mamaya uli yan. Dalawang araw daw to eh. Oh, yan. Nakatawid ako. <laughs> Hi! Bye-bye! Thank you for watching.